Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, dito ako dati dumadaan mga kainags, ano? Nung ako ay temporary foreign contract worker pa lang, ito yung paborito kong daanan kasi dyan ako nagtatrabaho dati sa AMW. Tapos doon kami nakatira sa kabilang banda pa doon. Kaya pagka gusto kong mamasyal dito, yan no. Gusto kong mamasyal dito mga kainags, ano, pagka day off ako or pagkatapos ng trabaho ko, diyan kami dumadaan. Diyan. Papunta rito kasi nandito lahat yung mga establishment. Kaya pagka pumupunta ako ng Spruce Grove, hindi ko makakalimutan tong daanan na to mga kainags, ano. Magmula dyan, may pipindutin tayong stoplight papunta doon mga kainags, ano, hanggang doon. Yan. So syempre pag naglalakad tayo dyan, sabi syempre, ano tayo nun, agaw pansin tayo mga kainags, ano, ng mga nakahintong sasakyan, yo. <laughs> Ang bihira naman, no? Nakakatawa lang kasi naalala natin yung kung saan tayo nagsimula. Yan. Kaya hindi ako papayag na ano eh, na hindi ako pupunta rito sa Spruce Grove pagka ganitong summer. Yan, malakas ang hangin, ano? Yan, dito tayo, sana hindi maapektuhan yung audio natin. Tapos yung AMW na yan, dito sa Spruce Grove. Doon sa mga hindi nakakaalam, ano, yung mga baguhan pa lang sa YouTube channel natin, diyan ako dati nagtrabaho. Tapos sabi ko nga sa inyo, magmula doon, tatawid ako. Ang bilis, parang kailan lang, pero 15 years na pala, no? Halos mahigit, kailan ba? 2008 eh. Ngayon ay 2004, July. First week ng July ngayon, 2024. Ang bilis, ano? Sabihin natin 15 years. Parang kailan lang, hanggang ngayon yan pa rin yun. Walang nagbago. Yan, tapos dyan ako maglalakad. Eh, tatambay tayo dyan. Pag na ano tayo, nauhaw tayo, or gusto nating, o napagod tayo, punta lang tayo sa Tim Hortons, Dollarama, pasyal-pasyal. Yan, syempre nung mga time na yon, nagsisimula pa lang tayo dito sa Canada. Wala pa tayong masyadong budget, syempre. Yung Dollarama ang ano natin, Dollarama yung ating laging pinupuntahan. At nabibilhan natin yung abot kamay ang presyo. Yun. Ah, ganun talaga, syempre. At dito nagsimula ang pangarap ko mga kainags, ano? Nung ako'y nangangarap pa lamang na maging permanent residence ng Canada. Yung nagsisimula pa lang tayong mag-ambisyon sa buhay. Yan, di ba? Nagsisimula pa lang tayong mangarap na madala natin yung family natin dito, syempre. Di ba mga kainags, ano? Parang kailan lang. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Yun. <laughs> Baka may tumawag ng pulis na naman ha. Bira, madali tayo rito. Diba? Wala namang masamang maging masaya mga kainags, ano? Basta wala tayong naaabalang tao. <laughs> Ay, pati nga pala sa pagtawa ko, may sumisita. Ang bihira naman. Wala tayong magagawa, masayahin tayo eh. Ganun talaga mga kainags, mababaw tayo eh. Sabi nga nila eh, gifted daw yung pagiging mababaw. Dahil kahit na mababaw lang ang dahilan, masaya na tayo, natatawa na tayo, gifted daw yun mga kainags, ano? Blessing daw yun. Masaya, ano, swerte raw yun. Kasi masaya ka kahit mababaw lang ang dahilan. Di ba? Yun. Ayos. Oh. Eh syempre nung araw mga kainags, eh, yung work permit ko nun, close work permit ako eh. Hindi ako open work permit na pwede magtrabaho sa iba. Close permit, sa AMW lang ako pwede magtrabaho. Kaya kahit maliit ang sweldo ko sa AMW nun, no choice kundi pagtiyagaan. Pagtiyagaan, higpit sinturon. Pero syempre hindi mawawala yung ipon. Kailangan yan ipon kahit na maliit ang sweldo. Mag-adjust talaga. Nag-adjust ako noon syempre. Gusto ko kasi makapag-ipon mga kainags, ano, target ko yun, mag-ipon. Hindi hadlang yung maliit ang sweldo. Importante makapag-ipon. Yung mga gusto kong bilhin nung araw, hindi ko binibili kasi syempre ang number one priority ko noon, mag-ipon, mag-ipon, mag-ipon. Yun, may mga damit ako na binibili pero sa thrift shop. Kasi ang halaga lang ng mga damit nung araw sa thrift shop, $1, yan. Pero magagandang klase na, parang ukay-ukay sa atin sa Pilipinas. Eh syempre mga kainags, yung pagtitipid natin na yon, pagtitiis, pagsasakripisyo natin yun, na yun ay nagbunga naman at ngayon ay inaani na natin yung mga bunga na yun mga kainags, ano. Ngayong tumagal ng panahon, o di ba? Kumbaga nakain na natin ang prutas na napakasarap mula sa ating pagsisikap, pagtitiis, pagtsatsaga. Dami ko sinabi, no? <laughs> Ang bihira, no? Ay, nako. Talaga. Sabi nga nila eh, magtanim tayo habang maaga pa. Magtanim tayo habang ang mga lupa'y basa pa. Habang ang mga lupa'y malulusog, matataba pa. Kesa magtanim tayo na kung kailan ang mga lupa ay tigang na, dry na, wala nang ulang dumarating. Paano pa tutubo, paano pa sisibol ang mga butong itatanim sa mga lupang tigang? Yun. <laughs> Pambihira, naging makata yata ako ah. Yan, Walmart. Siyempre, pasyalan. Pasok muna ako dyan mga kainags, ano? Kasi nandito yung mga memories ko eh. Kaya talagang pinupuntahan ko mga memories ko nung bagong dating ako ng Canada, bagong dating ako dito sa Spruce Grove. Lahat yan.
Lahat ng mga nandito sa Spruce Grove ay marami akong memories. Memories, memories, bring back the memories. Yun. Kaya sumasama ang panahon eh. Panay kasi ang kanta ko eh. Yun. Yan, nandito na tayo sa loob ng Walmart mga kainags. Ano? Tapos nung nagpadala ako, una akong padala sa Pilipinas kay Mahal na Reyna. Yan, dyan ako nagpadala sa customer service. Kasi meron ano dyan eh, yung Western Union. Diyan ako una nagpadala dati. Una kong sweldo dito sa Spruce Grove, no? Sa AMW. Yan, nakakatuwa lang uling balikan kung saan ako dati naglalakad, gumagala-gala, no? 15 years ago. Tapos dito ako unang nakabili nung ano, nung mga brand new na damit mga kainags, ano? $7 yung isang damit dati. Yung $7 na yun, mahal na mahal na, sobrang mahal na para sa akin yun. <laughs> So, kailangan ko magtipid dati. Yan, dito ako unang nakabili ng mga brand new damit. Meron pa tayong nabili mga kainags, ano? Gustuhan natin eh. Mura, mura. <laughs> Yan, ito magagamit natin ito sa camping, yung pag nagluluto tayo, stainless cup. Tapos tong short, gusto ko yan mga kainags, ano? Gustong gusto ko yan, ayan, no? Kaya syempre, <laughs> pumasyal din tayo dito sa Spruce Grove Home Depot mga kainags, ano? Yan, share ko na rin sa inyo. Dati nag-apply ako rito nung temporary foreign contract worker ako sa AMW. Kasi may nabasa ako nung dati <laughs> sa site ng ano no, ng immigration. Eh sabi nila mga kainags, nakalagay doon, nabasa ko. Ano daw? Pagka temporary foreign contract worker ka, pwede kang mag-apply sa ibang company. Yung sinubukan ko, nag-apply ako mga kainags, ano? Pambira naman, no? Wala akong kaalam-alam na <laughs> kailangan mo pala ng work permit, di ba? Kasi nga sabi ko sa inyo, closed work permit ako, hindi naman ako open work permit. Doon sa mga hindi nakakaalam, sa mga contract worker, ang open work permit ay pwede kang mag-apply kahit saang employer. Pero depende yan, ano? Halimbawa, gusto mo sabi nila, depende. Pero marami kang ma-apply ang ano, marami kang ma-apply ang trabaho pagka naka-open work permit ka. Ay, sa akin kasi closed work permit, ang closed work permit kung saan ka lang nagtatrabaho, katulad ako, closed work permit ako sa AMW. Sa AMW lang ako pwede magtrabaho. Hindi ako pwede magtrabaho sa ibang company. So nag-apply ako dito kasi nga maliit ang sweldo ko sa AMW, mga kainis, ano, $11 per hour. Tapos ang sweldo namin kinsenas pa. So maliit talaga, maliit. Tapos eh nag-apply nga ako rito, kala ko pwede. <laughs> Kasi nagbasa nga ako eh, no. Syempre pagka hindi malawak ang iyong kaalaman, kahit na nagbabasa ka, eh kulang yung pagbabasa mo. Hindi hinog ang magiging kaalaman. So nag-apply ako rito mga kainags, ano. So na-discover nila na kapag hinire pala nila ako, dapat pala mabigyan nila ako ng LMO at ng LMIA. Yun. <laughs> Amira. So yun lang, nag-try lang ako. Pero na-interview na ako dyan. Pasado na ako mga kainags, ano. Pasado na ako dyan. Nakapasa na ako, kaya lang nanghinayang sa akin yung nag-interview sa akin kasi sabi niya, Gusto sana kitang i-hire kasi nagustuhan ko yung interview ko sa'yo, sabi niya sa akin. Kasi nga may experience ako sa warehouse, di ba, sa Pilipinas. Kaya lang, medyo very complex yung status mo. Kailangan pa ng LMIA, LMO, kailangan pa ng LMO dati, hindi LMIA, no? Work permit, gagastos pa sila. Siyempre, gagastos sila sa agent <laughs> pag i-apply nila ako ng ano. So hindi natuloy. Hindi natuloy yung aking pagpasok dito kasi syempre, alam nyo naman pagka naka-close work permit ka, limitado ang ating galaw. Yung status natin limitado dito sa Canada, mga kainags. At doon ko rin na-realize na pagdating mo sa Canada, eh mahirap din pala ang sitwasyon. Kasi syempre, nung nasa Pilipinas ako, akala ko dati pag nakapunta ako Canada, malaki sweldo. Syempre, dollar eh. Eh syempre, yung dollar na sisweldohin mo rito, <laughs> eh dito mo rin gagastusin. Ang bihira, di ba? Okay lang sana kung ang sweldo mo dollar. Tapos ang gagastusin mo sa Pilipinas, yan, okay. Kaya yun, yung mga pinapadala natin sa Pilipinas, di ba? Malaki yung value ng dollar, syempre. So yun, doon ko talaga na-realize, mga kainags, nung nandito na ako sa Canada, sabi ko, ay akala ko dati yung siswelduhin ko rito sa Canada, malaki rin. Eh syempre, pero depende nga, di ba? Depende sa trabaho natin. Eh ako, trabaho ko, food counter attendant, basic salary, $11. Yung iba naman, syempre, engineer, mas malaki yung per hour. Yun yung kanilang posisyon. Yan. Eh hindi naman ako engineer eh. Kaya doon ko na-realize na habang tumagal-tagal na ganun pala, hindi pala ganun kadali, ano. Mahirap din pala. Pero at least, nalaman ko lahat. Yan. <laughs> Dami ko experience dito, no? Siyempre, masarap, masarap balikan yung mga panahon na nangangarap pa lang talaga tayo, nangangarap na sana matupad, di ba? Tapos syempre, awa naman ng Panginoon, natupad na natin yung pangarap na yun. Sabi nga, di ba, hindi naman matutupad yung mga pangarap mo na yun kung wala kang ginagawa eh. Dapat meron kang aksyon gawin. Sabi nga nila eh, pagka nahihirapan kang abutin ang iyong mga pangarap, nasa tamang daan ka. Yun ang sabi nila. Nasa tama kang daang nilalakaran. Dapat maranasan mo yung hirap, yung sakripisyo, pagtitiis, hinagpis, luha at sakit. Yan. <laughs> Dapat ay maranasan natin yan para tama daw yung formula na ang ating patutunguhan. Yan. Gutom ako sa pagsasalita ko, mga kainags. Ano? Kakabunganga ako, nagutom ako. Kain muna tayo, sandali.
Dito naman tayo ngayon sa ano mga kainags, ano, Boston Pizza. Yan, dito rin ako nagtrabaho. <laughs> Yan. Meron lang akong gustong bisitahin dito, sana nandito pa. Maabutan natin, no? May mga nagtatrabaho pa rin dito na mga kasamahan natin dati. So may mga nakausap tayo rito, yung mga kasama pa rin natin sa trabaho. Grabe, ang tatagal na nila rito, no? Kasi nung pumasok ako dito sa Boston Pizza way back in 2013, May, nandito na sila. Nandito na sila hanggang sa nag-resign ako rito noong 2018, nag-resign ako rito, October. Ngayon, 2024 na, nandito pa rin sila mga kainags, ano. Nakakatuwa naman, nakaututang dila ko sila. Parang bumabalik yung mga memories, parang kailan lang bilis. Grabe. Minsan parang ang sarap bumalik dito kasi syempre mga kainags, ano. Masaya ako dito sa Boston Pizza kasi pag busy, tulungan talaga kami rito. Tulungan, busy, pero nag-resign na ako rito mula nung parang ano na, naglaylo na, hindi na naging busy yung ano, yung restaurant na to. Parang nawalan ako ng gana, parang tinatamad na ako. Kasi actually sa totoo lang talaga, isa sa mga nagustuhan ko dito sa restaurant na ito nung kapanahunan ko, sobrang busy mga kainags, sobrang busy. Naaaliw ako, nacha-challenge ako, nag-i-enjoy ako, sobra. Tsaka yung mga kasama ko rin dito kasi nagtutulungan kami. Alam mo yung teamwork talaga. Teamwork talaga. Masaya. Nakakapagod, stress, pero masaya. Yan. Drama yan. Ganun talaga mga kainags kapag naalala mo yung mga nakalipas mo, yung mga masasayang nakalipas, kahit na yung mga malulungkot na nakalipas, eh, hindi natin maiiwasang hindi maging yung sentimental eh, no? Senti. Yon. Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, ano, nung galing ako sa Gordon Foods, kasi kailangan ko ma-permanent residence, nag-apply ako rito sa Boston Pizza Stony Plain para ano, makuha ko yung work permit na cook. Yan, kasi yung cook sa amin nung araw, ewan ko lang kung hanggang ngayon ang cook kasi skilled worker yon mga kainags, ano. Malaki yung posibilidad na makapag-apply ka ng permanent residence pagka cook skilled yung iyong ano, status, trabaho. Yan. Yan, itong bahay natin, itong mga bahay na dito sa kaliwa, wala pa to dati. Diyan pa ako naglalakad oh, sa gilid na yan. Wala pa dati yan, ano. Yan, dito ako naglalakad, oh. <laughs> Nakakatuwa yan, oh. Tapos pagka gusto kong makakita ng maraming tao mga kainags, dito sa Spruce Grove, dito ako pupunta sa Tri-Leisure. Yan. So marami tayong makikitang tao dyan. Siyempre lahat ng mga activities, halos lahat ng activities pala nandito na. Kaya marami tayong makikitang tao dito. Yan. Nilalakad ko lang to dati kasi doon lang ako nakatira. Doon tayo nagtrabaho sa MW. Nilalakad ko lang yan. Tapos yung superstore dyan lang. Nilalakad ko lang to. Pagka gusto ko makakita ng maraming tao, papasok lang ako dyan. Libre naman yan, walang bayad. Pero kung maliligo ka or kung gagamit ka ng mga gym, yun may bayad yun. Pero kung mamamasyal ka lang, walang bayad yan.
Konti tao ngayon eh. Dito rin kami dati naglalaro ng basketball. Dati, naglalaro kami dyan. Practice, practice, ganon. Ito naman, volleyball to, ano? Ate, maraming ano to, maraming laro dito. Pwede rin siguro basketball, volleyball, tennis, badminton, football. Yan, marami rito. Tapos ito, hockey. Hockey dito mga kainags, oh. Yan, parang kailan lang, ano, ang bilis ng panahon. Grabe. Yan, pagka gusto ko lang makakita ng maraming tao, dyan lang ako pumupunta. Masaya na agad ako nung paglabas ko, nakangiti na agad ako. Especially doon sa ano, sa may swimming pool. Nako, pag doon ako pupunta, talagang lagi ako nakangiti pagka yung aalis na. <laughs> Manyakis talaga eh, no? Ay, hirap. <laughs> Ay, naka. Tara, gutom ako. Kain naman tayo sa AMW kung saan ako nagtrabaho. Dito naman tayo ngayon mga kainag sa AMW. Yan, kung saan ako unang nagtrabaho sa Canada. Dito ako dati. Yan. So hindi ko nakikwento sa inyo kung ano yung nangyari dito. Ilang beses ko nang kinuwento sa trabaho natin. Ay, sa trabaho. Ilang beses ko nang kinuwento ng mga nakaraang mga vlogs natin, ano. Yan, dyan lang ako dati tumatambay pag nagbe-break. Uy, nagbago na yung mga upuan dito ah. Dito ako lagi tumatambay mga kainags, ano, pag nagbe-break ako. Yan, pero nagbago na yung mga upuan nila. Nawala na yung mga lumang upuan. Ayan, oh. <laughs> Parang kailan lang, bilis. Customer na lang tayo ngayon kung saan tayo dati nagtatrabaho. Ito na mga kainags, ano? Fresh na fresh. Sarap. Tapos hulaan nyo kung anong in-order ko dito. Siyempre alam nyo na. Chubby Chicken Burger. Yan, tapos ano, dito ako dati nakaupo mga kainags, ano. Kasi dati ang trabaho ko rito, alas 4 hanggang alas 12 ng gabi. Yun yung schedule ko lagi dito. Tapos pag magbe-break ako ng ano, ng summer, mga magbe-break ako niya mga ano before mag-rush eh. Mga alas 5 siguro. Alas 5 ganyan. Isang oras pa lang be-break na ako kasi kailangan na mag-break eh. Kasi magbibisi na. Minsan naman alas 9 o alas 8, pagkatapos ng rush hour, nandito ako alas 8 ng gabi kasi maliwanag pa pag summer. So dito ako nagte-take ng break ko. Habang nagte-take ako ng break ko rito, diyan ako nakatingin. Ayan oh. Nalilibang ako mga kainags, ano. Siyempre, minsan lang natin na nagagawa yan pagka summer dito sa Alberta, Canada. Yung summer eh, tatambay ka dito sa labas. Diba? Hindi malamig, warm weather. Yan. Ganyan lang. <laughs> Nakakatawa lang. Tapos itong inuupuan ko tsaka table, ito pa rin yun.
Yung nagbe-break ako rito. Ito pa rin yun mula nung dumating ako dito sa MW, Spruce Grove. Yan, nakakatuwa lang ano. Hay, nako. Ang bilis lang ng panahon. Parang kailan lang. Pero masaya tayo na binabalikan natin yung mga lugar na kung saan eh naging parte ng ating buhay, naging parte ng ating mga pangarap, naging parte ng mga dinadaanan natin papatungo sa ating inaambisyon sa buhay. Yan. Grabe. So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood at thank you very much sa English. Yo. <laughs> Kita tayo sa susunod na videos. Hanggang sa muli.